Yan, good morning guys. Uh, Tiksay Fishing naman tayo ngayon. Andito ako sa friend ko, sa farm nila. Ayan yung spot, napakaganda. Dami isda dyan. Uh, sana makatama tayo, samahan niyo ako. Ba ganun? Ayan lang ah. Kaya lang medyo malalim. Sapul, sapul, sapul. Tumama din ang putik. Kanina pa eh. <laughs> Tumama din. <laughs> Kanina pa eh. <laughs> Tumama din. Hmm? Alright guys. Kaisa na. Ala, pala sablay na. Parang si Palakaya T V eh. five out of ten. Alright. Fish on. Alright, merong malapit sa akin. Ito isa. Oy, sana sa pool. Sa pool yan. Sa pool yan eh. Ayun na, milalim na nga. Nako, nakasabit na. Ay, paglalangoyin pa ata ako. Ayan guys, babain natin. Baka mapigtas yung bala eh. Wala na tayong, ba wala tayong spare na bala. Ito, binaba ko. Wala na isda. Wala siya dito. Wala. Sayang yung isa na yun. Nakawala. Blessing lang siguro. Abot kaya ito doon? Eh, di pala nakakasa. Buwisit ka. Ayun, sapul. Sapul guys.
Ayan na, haba ng tinakbuhan niya. Sa gitna. Ayan o. Oh, mukhang dali. Natanggal. Ay, hindi, dali. Dali, dali. Ala ko, natanggal. Second catch guys. Siyempre, malalaki isda dito, matik. Malaki to. Gitnang gitna. Hmm. Fish on. <laughs> Sige lang, walang problema. Sana nga brother. <laughs> Alright guys, second catch. Lumapit ka pa. Ang layo mo naman. Lumapit ka pa konti. Napakalayo. Ayun o. Ayoko, baka hindi tamaan. Sayang lang yung hangin. Lumapit ka pa konti. Yan, very good. Come to Papa. Yan, yan. Very good, very good. Lapit pa. Lapit pa yung kaya na kitang maabot. Ayan, lapit, lapit, lapit. Nawala ang putik. Nawala naman. Nahiya, umilalim. Lapit, lapit. Lapit. Lalim, shit. Sa pool. Sa pool yan.
Ganyang range lang yung ano eh. Sure eh. Ah, nakuha ko na yung sipatan ng gun. Alright. Third catch natin guys. Mababa pa yung ano ko na yun. Tama ko na yun sa kanya. Dito lang sa likod. Laki na ito. Dito lang, placing lang sa likod. Ibig sabihin mataas pa yung tama ko. Kasi dito lang yun. Eh, mali yata. Ay, third catch. Oh. Di naman kaya bumula. Kaya lang dito matakbo. Sa full yata. Sa full nga. Gumagalaw eh. Lumalaban eh. Fourth catch natin guys. Back to back catch. Mabilis ang tira ah. Eh, matatanggal na gagi. Hindi masyadong bumuon. Oh, ito na yung dulo ng bala. Ayan oh, ayan lang oh. Oh. Gagi. Hindi tumagos. Bali, tagos ka na ngayon sa net.
Hmm. Fourth catch. Back to back catch guys. Alright. Ano tayo pang inihaw mamaya. Fish on.